At narito na po ang hinihintay ng mga binitin mo kanina.
Hindi naman sinasadya masyado.
Okay.
<laughs>
Yung basa po sa galaw at kilos ni na Yaya Dub at Alden ng isang body language expert.
At eto, Igan, kabilang dun sa mga pinasuri yung unang tagpo nila sa live TV na walang script at hindi alam ng dalawa.
All out si Yaya Dub sa kanyang mga Dubsmash performance. Pero ang lukot na mukha, tila na plancha at natiklop nang biglang makita ni Yaya si Alden sa live TV. Yan ang unang pagkikita nila sa Eat Bulaga na ipinakita namin sa isang body language expert. Agad niyang napansin ang panlalaki ng mga mata ni Yaya Dub, sabay takip ng bibig na may halong pagpapakyut.
Obvious naman na meron siyang mga tagong mga emotions dahil sa tinatawag naming mga micro-expressions. Ibig sabihin nun, ito yung mga detalyeng maliliit sa muka na nakikita. And all of a sudden, medyo nabawasan. In fact, nawala yung mga exaggerations sa pagbumukha niya. Oh, so that's one. Yung pagiging distracted niya, kita yun sa mga mata niya.
At kahit daw si Alden masasabing invested sa literal na on-screen romance nila.
Meron rin siyang appreciation or kilig factor dahil alam niyang may kinikilig rin sa kanya. Oh, so mutual kilig. Yun rin naman yung kasiyahan ng guy eh, na alam niyang may girl na may humahanga sa kanya.
Kaya higit sa kwento na idinagdag na lang sa paunang kilig sa pagitan ng dalawa, ang inaabangan ng fans ay ang posibilidad na magkatuluyan ng AlDub sa totoong buhay.
Gusto ko silang magkatuluyan. Bagay naman silang dalawa eh.
Parang totoo yung ginagawa nila eh, o, di ba? Parang talagang sila ng mag-boyfriend saka mag-girlfriend.
Nandun yung spark eh. So it's the trigger for a good relationship. Now, after the kilig factor, yun na yung reality phase.
At eto nga, may Meet the Family na na makilala ni Alden kanina ang pamilya ni Yaya Dub o Maine Mendoza na nanonood sa Bulaga Pa More performance ng dalaga. Ang hinihintay na lang, pagkikita ng dalawa na higit sa sulyapan lang, tagpong inaasam din na marami sa mga sarili nilang love story.
Ang kwento ng bawal na pag-ibig, tila tale as old as time dahil napanood na natin ito sa telebisyon, nakita na sa pelikula at nabasa na rin sa fairy tale. Pero ang kwentong AlDub kakaiba dahil maraming umaasa na mula sa simpleng kalye serye ay mauuwi ito sa totohanan.